Liligawan ako niya. Mami! Naman. Okay, so magandang gabi po sa lahat. So may customer tayo dito na proud to present, dating seaman. So, tatay, anong posisyon niyo po dati, tay, tay, sa
<laughs> Chief Chief Steward.
Chief, chief steward po?
Dati.
Tay, ito tayong laging tanong ng mga karamihan dito sa Pilipinas eh.
Mm.
Ano-ano pong bansa yung natikman niyo, tay? Tay.
Na napuntahan pero hindi natin.
Ah, ah, eighty na yan si tatay. Proud to present po.
Oo.
eighty years old, pero tingnan niyo kung paano kausapin. Napaka-sharp pa rin ni tatay. Talino si tatay, no?
Hmm.
Tatay, oh, going back tayo, tatay.
Yeah.
Ah, wala po talaga yung natikman na ibang bansa.
Eh, wala.
Wala talaga. Ah.
Straight tayo eh.
Palabasin niyo si nanay, saan natin tanongin? <laughs>
Hindi kasi ayaw niya lang magkasakit.
Pangalawa yan eh. Yung una ko, ah, yung nanay nila na ano, na na, na nagkaroon ng cancer, liver.
Ano
Kaya maagang maaga niya akong iniwan. <laughs> Eh, iniwan niya sa akin, tatlo. Tatlo sila.
Ang liliit tayo ng iniwan sa'yo, tay, ah. So, tatay, napano po kayo?
Eh, hindi ko nga malaman no, nung ano, nagkaroon ako ng prostate.
Mm.
Ngayon, eh, nilaser.
Teka, oo, go tayo. Mm.
Nilaser ako. So, eh, in-injeksyonan ako rito.
Doon na.
Pero, pero nung ma- maano pa, mahusay pa yun eh. Tapos nung ah, ano yun, natisod naman ako.
Mm.
Natisod dito.
Opo.
Eh, yun, nagsimula na unti-unti sumasakit.
Okay. Napacheck up na po siya.
Oo.
Ano nakita, tatay?
Wala, wala naman eh. Binibigyan lang ako ng pang-reliever. Pain reliever.
So, so, inform ko lang po lahat. Tumatanggap po kami ng senior, pero kailangan po namin mahawakan muna, ha? At check naman po nung kamay ko yung quality ng buto. So, uh, first of all, kailangan po pag senior yung kasama, may kasama po dapat. Pangalawa, bigay, no, dapat yung isasama, bata, ha?
Dapat yung isasama, bata.
Marami ditong senior na hihilutin, ang kasama senior din.
Ayan, hindi senior.
Ah, ito, may kasama sila dito. Oh, parang hindi pa nga kasya sa pinto yan, eh.
<laughs>
Ilan taon ka na, kuya?
fifty-one. fifty-one.
Bata pa.
Saka, wala naman sa itsura nitong eighty, eh, oh. Kung gangster pa to, eh, oh.
<laughs>
So, game. Ah, tatay, tanggal ng t-shirt dapat.
Eh, teka lang, ano ba tayo nararamdaman mo?
Yung nga masakit to, dito.
Hindi ka makatayo ng matagal?
Oo, oh, hindi. At saka makalakad eh. Ah, wala pang three minutes eh.
Masakit na.
Ah, at saka makatayo ng matagal, hindi ako makatayo. Dito, rito.
Tatay, ayoko mangako ng isang session, ha? Kasi uunti-untiin lang natin.
Okay.
Idol, at least nandito ka.
Oo.
Uunti-untiin natin kasi yung gantong edad, medyo brittle na yan.
Oo nga.
So, ano lang tayo? Kalmahan lang tayo.
Soft lang, soft.
Ha?
Mm.
Sige. So, game tatay, tanggal ng t-shirt na pa.
Ayan, yan. Na ano ako, pupulikat.
Eh, she.
Yun.
Relax lang ha, relax lang. Brittle yung buto.
Hmm. Meron pa tay?
Wala.
Wala na.
Unti-unti nawawala.
Sabihin niyo po pag wala na.
Kung yung usapin dun sa sakit niya, madali.
Yan, wala na.
Thank you.
Ayun oh, ugat-ugat lang.
Wala na.
Kaso itong problema to, putang ina. Ganito.
Nanay, ganun din ginagawa niyo kapag ka may ano siya, pulikat siya.
Shi! Dalawa kayo.
Ang ginagawa ko, ginagano.
Okay na.
Ginagano. Pumasok.
Pumasok!
Ay, thank you, Lord.
Malambot na po kasi.
Kalma, kalma ha, kalma.
Kaya mabilis na.
Good, kalma.
Unti-unti siya nag unti-unti na siya nagiging hukot.
Oh, lumusot ulit! Lumusot!
Pag ihukot niya, unti-unti na siya magano. Thank you, Lord.
Bakit po?
Hmm?
Bakit?
Hmm?
Bakit
Oh, stay lang kayo dyan. Teka lang.
Hindi na kayo.
Hello, ma'am.
Ay, yes, Lord.
Makakatayo na po siya ng matagal.
Thank you, Lord.
Lumusot lahat! Lumusot!
Thank you, Lord.
Pasok!
Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
Malakas maglay. Swerte. Kala ko.
Bata pa. Bata pa yung buto.
Kala ko hindi. Opo. Sa sobrang bata nga na eh, ang lambot eh.
Mabait si tatay, hindi babaero.
Oo.
Eh, paano eh, ang haba ng paghihirap ko.
Tsaka Christian siya eh. Chris, Christian siya.
Paul, batak tayo.
Naging driver ako.
Ayun na. Very good. Good. Paul, pangalawa, Paul.
Oo.
Bin lapit, bin lapit. Teka lang, teka lang. Bin lapit.
Ay,
Ang sinasabi ko siya, mag-straight body ka kasi hukot kang dalawa. Sabi niya, masakit.
Oo. <laughs>
Di ba yung likod niya ganyan lagi ito?
Yeah.
yung papa na daw nila bayad yung sasakyan, yung sasakyan.
Kasi ganyan.
Eh?
Papa nila din.
Papa ba yun? Yung kausap natin matanda. Kuhain niya na lang daw.
Yung.
Teka lang.
Yung agad ng sasakyan ay.
Yung pangatlo, hindi po lumabas. Hindi lumabas. Wait lang. Huwag niyong pakialaman yung guhit, ha. Bin, try mo pataas. Shi, kontray mo pababa.
Saan? Saan kita ano?
Bin, huwag masyadong mabigat, ha. Kalma lang. Hatakin mo lang pataas. Teka lang, Bin. Teka lang. Pressure, ha. Pressure. Hatak lang. Okay, pressure. Hatak. Konti pa. Sige pa. Banat.
Yun, no?
Wala pa. Isa pa. Turuan kita, ha. Pag sinabi kong bitaw-bitaw, ha. Okay, pressure. Ayun na.
Dito na.
Okay, teka lang.
Dito.
Teka lang, wala yung isang hatak doon.
Dito lang po na.
Paul, huwag ka muna maingay para makakuha natin. Okay, Bin. Okay. Hershey, sabayan mo, ha. Hatak. Hatak. Konti pa. Sige pa. Shi, hatak, shi. Hatak. Bomba. Tingin mo na ako. Ayun na, pumasok na. Eto, medyo naka, nakaipit pa. Ganun ulit, Bin. Okay, Shi, buka. Okay, Bin, hatak. Pataas. Ayun na, pumasok na. Bomba. Good. Ayun na, nakapasok na. Hala, ang galing. Isa pa, Bin. Okay, Bin. Hatak. Shi, kontra shi. Hatak, hatak. Konti pa. Kahit pag isagad. Sagad nyo. Bomba. Tigas.
Mhm.
Pahinga mo muna kami mo, Bin. Paul, bombahin mo. Itong dalawa, teka lang.
Nakabalik ka pala agad eh.
Oo.
Bumalik ka agad.
Oo.
Bomba, Paul.
Hindi, kumain lang ako.
Kalma, kalma lang. Kunin mo na pataas lahat to, ha. Shi, kontrahan mo, Shi. Tiga kontra ka muna. Sige, paluwagin nyo.
Ay, masakit balakang niya. Ito, masakit balakang.
Apat na ugat ang nakaipit.
Pag tahimik kami. Love. Pa yung kanya. Ito yung lalaki?
Mm, kaya pala pag tinatawag ko to, napapatingin. Hershey din pala pangalan.
Lalaki.
Lalaki?
Yung si Komang?
Lalaki?
Ay, yung kanina dito, yung may nakamotor.
Oo. Mm. Sabi ni sabi nung kasama, "Sir, Hershey din pangalan yun eh." Sabi ko, ah, single yan, Hershey namin. <laughs> Nakaipit pa to isang to.
Masakit yun doon. Masakit yun.
Batakin mo nga, Paul. Teka lang, Vin, pababa ka naman, Vin. Shi, kalmahan mo lang, matigas yung taas niyan, baka may mabasag, ha?
Saan dyan?
Teka lang, ito tayo. Dito, kunin mo to. Batak. Ayun na, pumasok na.
Ay, thank you, Lord.
Good.
Maraming kamay talaga yun, oh.
Thank you.
Pasok mo tong tatlo. Pitik lang, wala makikialam, siya lang.
Baon.
Baon niya lang.
So, bakit pala nakatukod si tatay?
May sakit na lang yun.
Ma malagiyay ako eh.
Ano?
Konting ano lang sa akin eh.
Malagihay, madaling matumba.
Siya dyan, Paul.
Matutumba ako eh.
Kaya.
Mahina balanse niya?
Yun ah.
Ma?
Mahina po balanse ni na tatay?
Oo, oh, yun.
Mm.
I was
Yung konting sagi mo lang matutumba siya.
Wala rin po kasing lakas balakang niya, Nay. Kaya ano, konting matabig lang tumba.
Mm.
Diyan muna kayo, paulit-ulit lang kami ng gagawin. Buhol masyado. Baka maboring kayo sa pinapanood nyo. Ah, uh, maya-maya, pakita lang namin pag nakakalakad na. Cut muna. Ito tayo, Shi. Kalma lang, Bin, ha? I-straight mo lang siya. Bomba, Shi. Bomba. Ganyan lang. Next. Bomba, Shi. Tigas, hindi pa bumubukas.
Hmm. Ano?
Next.
Pasyente yata ako siya.
Tigas, wala pa. Next.
Paul. Malakas, Paul. Pagka ano. Sarado mo. Malakas.
Ah. Maningil pag umaga.
Kanina ba yung kumakanta?
Wala, ayaw bumukas.
Hinihingal din siya. Ang tigas na.
Ano? Yung tunog na naipit na pusa.
Oh, ito lang.
Ah! Tayo pa bumukas ng sabaga. Next time na lang. Isi-second session na lang natin si tatay. So, dun sa may balakang, nakita nyo kanina, hirap siyang mag-ikot-ikot. Ngayon, check natin. Yeah. Tay. Pagulong ko nga tay, papunta dito tay. Gulong tay, gulong. Sige tay, gulong ko tay. Isa pa tay.
Hindi na siya kasya.
Oh, tama na yan tay. Tay, balik ka tay. Pabalik. Balik ka tay. Mabilis ka. <laughs> Tay, may masakit wala?
Wala.
Wala. Oh. <laughs>
Yeah, dito lang, dito.
Yay!
Nangalay sa hilot.
Oo.
So, ulit. May tira pa yan. Hindi namin pinarsa si tatay.
Napa, napa po ito.
Kinalma-kalmahan lang namin.
Mm.
So, ulit po sa mga magpapapunta po ng senior dito, hindi ko yan tatanggapin pag wala yung kasama. Kasi pag kailangan nila ng tubig, kailangan nila ng iihi, kailangan nating alalayan, hindi namin maasikaso. Kaya kailangan po, please, magsama po kayo ng kamag-anak. So, pihitin na natin, lock na natin, tingnan natin kung ano. Kung, ay, teka lang. Tatay, kaya mo pa to, tay?
Sige.
Tingnan, tay.
Kakayanin natin. Pag hindi masakit.
Sige, tay.
Yeah.
Masakit, tay?
Yay!
Okay!
Wala.
Lock nyo na, daddy! Lock nyo na! Sige, tatay.
Good job.
Lakas nito. <laughs> Diyan na gumaganon pa. Ay, parang...
Yung ano lang, yung ano ba yun?
Ulit nga, tay. Tingnan mo, tay, kung may masakit dito. Pag ginanon mo, tay. Wala masakit dito, tay.
Wala. Wala. Parang ano lang na yung ano ba yung pulikat.
Yun lang.
Yung kanan, oo.
May, mahina na puli ka, tay.
Oo, mahina na, hindi.
Ah, sige, tay. Baba ka, tay.
Hindi na kagaya dati.
Mamaya, tay. Ilalak na lang to, tay. Saka may maga pa kasi sa loob.
Oo.
Kumakain ng karne si tatay.
Bihira.
Sige na lang.
Bihira lang.
Lakas niya, no?
Hindi ko ipagpapalit team ko. Malulupit yan. Pihit! Ito lang, Paul! Huwag niyo muna pakialam yung, pakialaman yung matitigas.
Ito.
Opo.
Kamay ganyan.
Ah, sila na po bahala sa inyo, tay.
Saan to, be?
Congrats po sa pamilya nito sa mga anak.
Totoo to.
Let's go!
Nantay ka dito tayo.
Tulong ka dito, tay.
Galing ni Hershey. Galing ni John Paul.
Yan.
Oh, yan.
Ang galing ng Team Tonyo, no?
Teamwork lang talaga, ma'am.
<laughs>
Hindi kasi kaya yung pagaling ng isang tao.
Tay, relax ka lang tayo, ha? Sunod lang.
Shi, turuan mo muna, Shi. eighty yan, Shi. Turuan mo muna.
Ganyan tayo. Sunod ka lang tayo, ha?
Oo.
Good. Shi, pag lumaban si tatay, bitawan mo, ha? Brittle yan.
Hindi siya lumalaban.
Siya lang naman hihilutin. Si nanay din.
Kawawa na.
Kabila tayo.
Kawawa kami ni Marvin dyan. Tangina.
Ilan taon na kayo, tay? Ay, ilan taon na kayo ni nanay, tay?
Mag
Magti three years.
three years.
Ay, bago pa lang.
Boy. Panis.
Giwalay pa yung bag. <laughs>
<laughs> Inggitera.
eighty anyos, nagpakasal pa.
Uy!
Ano ka dito tayo?
Nay, paano kayo? May honeymoon pa rin kayo, Nay?
Ah, syempre naman si tatay, papayag bang hindi?
Nasa honeymoon stage pa kami hanggang ngayon.
Grabe sa honeymoon stage.
Grabe.
Paano po makipag-honeymoon ng eighty anyos?
Walang nangyayari.
Ilalong.
<laughs>
Titigan, bato-bato pick.
Kaya naman ni tatay kanina, okay lang daw.
Naka, naka ano ba?
Alam mo, ba, ano ano mo
Opo.
Ay, Diyos ko, sorry.
nila?
Okay lang po.
<laughs> Joke lang.
Ay, ano, ano, alam mo kung ano mo nila? Mahjong.
Hmm?
Gumamahjong sila dito.
Nanay, saan po kayo nag-honeymoon?
Dapa ko, tay.
Sa, may, nag, may nagregalo sa amin sa Hotel Rembrandt.
Sa Legrand?
Rembrandt. Sa may Quezon City. Malapit sa A B S.
Wala po kasi kaming pera na, hindi ko po yun alam.
Gusto ko dito, sir.
Ay, regalo lang sa amin.
Pangmayaman po ata yun.
Regalo lang sa
Tatlo lang to.
Ang alam lang po namin hotel, ano eh, Sogo, ano pa ba?
Ha?
Pababa ng kamay, tay.
Sarap kayo dito, sir.
Apartel.
Tag-iisa, batakin nyo, ilubog nyo lalo. Tay, paano mo niligawan tayo si nanay?
Facebook ay na in love ang
Through ano?
Ha?
tulad ko.
Through Messenger.
Hinanap ko siya eh.
Saan po?
Eh, sa Amerika.
Sa Facebook?
Nagtatago ron ako.
Sa Facebook, tay?
Mm.
Ah, mag-ex na
Ah,
Facebook.
po ba kayo? Mag-ex na po kayo?
ah, Paul.
Mag-ex na.
Pero kapitbahay lang namin.
Hindi. Kapit-bahay lang. Inaanak ko yung bunso niya.
<laughs> Kapitbahay.
Inaanak.
Ah, mare, mare!
Kumare ko yun.
Inaalis si kumare! Awit! <laughs>
Nay, nay, hindi nanligaw siya. Talagang yung mga may banat din talaga yan. Ay.
Oo. Eh sabi niya, wag ko na patagalin, matanda na
Siyempre.
Eh di, anong tawag?
tayo. Hindi ko siya sinagot matagal pa bago ko.
Ah.
Nay.
Ilang buwan kayo na niligawan ni tatay?
Kasi dalagang, dalagang Pilipina, di ba?
Wow. Nay, anong, anong tawag na sa inyo ng bunso niya? Ninang Mami.
Ma- Mami Ninang, Mami Ninang.
Wow!
Hindi nang tita.
Wow!
Ah. Hoy, tag-iisa tayo ha, para bumonto lalo. Pumasok na.
Okay.
Kaya ah, salamat sa Facebook. Ay, nakasal pa. Tay, anong punchline mo tay kay nanay, tay? Yung pi- pinakatumatak.
Ang
Nung nililigawan niyo siya, tay, ano tayo yung sinabi niyo, tay, na feeling niyo, tay, napasagot niyo, tay?
eh, <laughs>
Nagpapatulong sa akin.
Na ano po?
eh, siya na magkwento.
Mm, nililigawan daw siya. Tulungan ko daw siya.
Hindi niyo po alam, kayo na pala.
Oo.
Ah, tatay ah!
<laughs> Madrama eh,
Ah?
Oo.
madrama.
<laughs> Inisip ko talaga para sila nag-honeymoon eh.
Ano raw, ano, ano raw maipapayo ko? Sabi niya sa akin.
Tagapayo ko yan eh.
Tinuruan niyo rin ay.
Oo naman.
Ginamit naman sa inyo.
Oo, hindi. <laughs>
<laughs> So,
Ah.
Dahil sa Facebook.
tay, testing natin ulit tay. Ganto, ganto ulit tayo. Tay, ganun ka ulit tay.
Yung para, parang push up.
Tapos tingnan mo tay kung may pulikat pa. Ganun ka ulit tay.
Okay.
Bukas ulit.
Pikit, pikit talaga.
Wala na.
Sinabihan ka ba ni tatay na na ano?
Ah, hindi naman.
Kon- Kaliwa, konti na
Kaliwa.
Ang lumipat.
lang. Sige tay.
O, konti na lang.
Paalihin muna natin tay kasi maga pa sa loob.
Mm.
Ah, pagpahingay muna namin si tatay, tas patayin natin para mag-flow yung mga naipit. So mamaya, papakita namin sa inyo kung kaya na maglakad ng mas maayos. Ha? So God bless po sa lahat. Kita-kita tayo dito. Ulit lahat po ng senior dito, welcome. Pero ipacheck nyo po muna na sa, sa amin kung quality pa po yung buto. Kasi ito si tatay, nanliligaw pa yan kahit eighty na yan. Tatanungin pa ba natin kung quality pa? <laughs> Di ba tay?
Oo.
So paano? Diyan po muna kayo. Good vibes lang tayo. Nakakakilig.
Ano ba?
Opo. Tagilid, upo, tayo po.
Sabi ko,
Ganyan na yung magiging bangon mo lagi, tay, ha? Para maingatan yung likod mo.
Mm. Okay, thank you.
Tayo ka muna dito, tay. ten minutes po.
Magyuyuko.
Pwede, pwedeng ganun tumayo?
Straight lang likod, tay, ha? Sige po. Opo. Basta straight lang likod, tay. Up, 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 up. Straight lang likod.
Okay.
Sandal ka muna, tay. ten minutes po.
Sandal lang kayo. Tayo?
Opo.
lakad tayo tayo. Ay, ikutan niyo ako. Walang tungkod to.
Wait lang, wait, wait, wait.
Wait lang daw, wait lang daw.
Hindi, check muna natin tayo. Check muna natin.
Thank you.
Walang lalayo kay tatay ha. Walang lalayo. Tay, lakad tayo. Sa likod ka, Paul.
Oh.
Paul, baka tumba dyan.
Uuwi na ng Concepcion, Joe.
Tay, ito tayo, tay. Ito. Hindi tayo lakad tayo.
Itutuloy, itutuloy ang honeymoon.
Ang bilis ng lakad, oh. Tay, may masakit pag ilalakad, pag, pag nilalakad.
Ayun na, sabi ko nito.
Yun lang.
Yun na.
Pero bahagya na lang.
Oo, wala na rito.
Gamit pa rin ang tungkod ha.
Oo.
Pero kamusta tayong first session? Okay? Okay na, okay na.
Yeah, wala na rito eh, dito sa ano.
Oh. Oh, narinig niyo naman, first session pa lang yan.
Mm.
So, God bless po sa lahat. Ulit, welcome po yung mga senior natin dito. God bless po.
Thank you.
Hindi ka tayo.